Hola Pilipinas! Dito tayo sa Bass Pro Outpost dito sa Niagara. So, bibili tayo ng ano natin diyan, ng sombrero. Yung trending na sombrero na ginagamit ng mga artista sa atin. So, at sa thinking, I think uh, parang ano, mura lang siya dito sa Canada. So, let's see. Let's go. Tignan natin. Putang na bigat. Dito natin.
Oo, oh, ganun nga.
Tsaka yung mga Carhartt.
Pagpa-package.
Carhartt.
Ah.
Yan ang ano ngayon putok, Carhartt.
Wala naman limit pag bumili dito. Ganun.
Wala.
Wala. Wala.
Yung yung A T M card lang natin, yung may limit.
Eh, ito na lang yung limit. Yun lang.
Talaga. Wala maglilimit.
<laughs> Ay, lang naglilimit.
Oo, malaki.
Ay, ito pala eh.
Ba't kayo na?
Ay, Kapampangan.
Hi kayo.
<laughs> May Kenny.
<laughs> Hello po.
May Kenny. Manyaman ka sa Kapampangan. Manyaman. <laughs> Ito, anong kulay gusto mo? Pero halos parehas lang mo rin naman yung quality niya.
Ang po ka eh. Oo, borda.
Medyo malambot niya mo. So we got, ito yung nakuha natin. Isang black, saka isang green. So, merong ano, uh, tawag dito, parang heated ano siya, print, ano siya, eight dollars.
Kuha. Mm.
So, the other one is fifteen dollars. Ito, itong ano siya, burda. So, mas maganda yung quality niya. Ayan. Authentic. Ayan.
Order na kayo.
Order na kayo. <laughs>